Hello ka-OFW, kamusta po kayo? Wow, na-miss kong mag-vlog. More than a week po kasi akong hindi nakagawa ng vlog. Pinatapos ko lang kasi yung Passover. Natapos siya noong Monday night. Yun, pero ang daming ganap. <laughs> Alam naman natin, di ba, gumanti yung bansang Israel sa Iran. <laughs> Kaya kami mga OFW talagang nagdarasal kami na sana maging tahimik yung isang linggo namin na Passover. And yun, thank God, hindi na gumanti yung bansang Iran. And para lang kasi yung babala lang ng bansang Israel ito sa Iran. Kasi parang gusto lang sabihin ng Israel na alam ng Israel kung nasaan or saang lugar ang kanilang nuclear facilities. Kaya kung magkakaroon ng kalokohan or gagawa ng kalokohan itong Iran, alam ng Israel kung nasaan or kung saan sila titira. Yun, kaya thank God, hindi gumanti talaga yung Iran. Pero yung mga proxies niya, patuloy pa rin yung pagtira nila sa bansang Israel. Kung naalala nyo yung Houthis, may missile attack sila sa isang barko, di ba? Kung saan may dalawa tayong kababayan na namatay. Itong barko na ito, ang may-ari ay isang Israeli. Isa po siya sa pinakamayaman na tao dito sa bansang Israel. And dito naman sa Lebanon, every day until now, nagpapalipad pa rin sila ng rockets, yung mga Hezbollah, dito sa bandang norte. Although hindi namin ramdam dito sa bandang central, pero doon sa norte talagang walang ano doon, talagang walang tahimik, hindi tahimik yung lugar na yon. And dito naman sa Gaza, itong mga Hamas, nagpalabas sila ng video ng mga hostages. Para yung video na yon, naglalaman para humingi ng saklolo sa gobyerno ng Israel, yung mga hostages na yon, humihingi ng saklolo. Pero alam nyo ba na propaganda video lang ang mga ito? Bakit namin nasabi na propaganda? Kasi itong video na ito, hindi namin alam kung buhay pa ang mga hostages na to or kung kailan nila ginawa itong video na ito. And inirelease ng Hamas ang video para saktan yung mga relatives ng mga hostage. And yung mga relatives na ito, i-force nila yung gobyerno na gumawa ng paraan na makipag-deal kahit pa pabor pa sa mga Hamas. Iyon yung agenda ng Hamas. Kaya pinalabas nila itong mga video na ito.
And yun, ang alam ko may deal na sila na nakikipag-negotiate na yung bansang Israel sa mga Hamas. Eh, yung alam ko tumutulong yung Egypt. Ang sabi nila, 33 hostages ang i-release ng mga Hamas. Kapalit niyan, syempre, yung mga prisoners na terorista dito sa bansang Israel. And hindi ko alam, walang binanggit na kung ilan bilang yung mga terorista na ipapalabas. At saka magkakaroon daw ng 40 days na ceasefire. Kung tutusin, okay yung 40 days, di ba? Tahimik, walang gulo. Pero may disadvantage din itong 40 days na ceasefire. Kasi dito sa panahon na ito, dito sila pwedeng makapag-angkat ulit ng kanilang kagamitan, ng kanilang mga rockets na galing sa Iran. Yan. And dito rin, sa panahon na ito, mapapalakas nila ulit yung kanilang puwersa, itong mga Hamas na ito. So yun, pero hindi ko pa alam kung okay na itong negotiation na ito or kailan magiging effective. And ngayon, andito si Blinken, yung secretary ng United States, para nga makipag-negotiate sa mga Hamas about sa mga hostages. And para din mapag-usapan yung pag-enter ng IDF sa Rafah border. At alam nyo ba, itong International Court, yung ICC, mag-i-issue daw ng warrant of arrest against kay Prime Minister Netanyahu at saka sa mga war cabinet na ito dahil daw dun sa ginawa nila sa Gaza. Isipin nyo yun, Israel na nga yun na agrabyado eh. And siya na yung ginawan ng karumal-dumal. Siya pa yung sasampahan ng kaso. Parang napaka-unfair, 'di ba? Tapos ang dami pa yung mga universities na nagpoprotesta, yung mga estudyante na anti-Semitism, anti-Jews. Ewan ko lang kung bakit ang daming ayaw sa bansang Israel. Pero alam nyo ba, yung mga Hudyo, isa po sa pinakamabait na tao sa buong mundo. And yun, alam naman natin na maraming mga tutuligsa sa bansang Israel. Pero alam natin na hindi pababayaan ni God ang kanyang bayan. Yun, sana nagkaroon kayo ng kaalaman about sa Israel. Sana nagustuhan nyo ang aking video. Please, paki-like po ito and please, paki-subscribe po sa aking channel. Maraming salamat and God bless.